Ah, tanong ko lang, paano po ba magiging anak ng Diyos or magiging isang anak ng Diyos? Yan lamang po. Maraming salamat.
So ang tanong po mga kaibigan na gusto ko pong sagutin, yung tanong ng ating kaibigan na kung paano daw magiging anak uh, ng Diyos o yung tao ay paano siya maging anak ng Diyos. Yun po kasi ang tinatanong ng karamihan mga kaibigan kasi po uh, sinasabi natin at hindi lamang po tayo kundi lahat ng mga mangangaral uh, maging dito sa YouTube at sa mga uh, bawat iglesia na para ikaw po ay uh, magmamana sa mga pangako ng Diyos ay kailangan ikaw ay maging anak ng Diyos. So ang tanong sa atin ay paano ba maging anak ng Diyos? Yan po ang pag-uusapan po natin sa araw na ito mga kaibigan. Dito po sa libro ng Juan, Kapitulo uno sa versikulo dose, may sinasabi po ni Apostol Juan na ganito: Datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Tandaan po ninyo mga kaibigan, ang tanong kung paano magiging anak ng Diyos. Ang sabi po dito sa ating talata na binasa, sabi dito, datapwat ang lahat, ang lahat sa kanya'y nagsitanggap sa ating Panginoong Hesukristo ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Ah, ang sino man daw sumampalataya doon sa kanyang pangalan, ah, kung sino man daw sumampalataya doon sa kanyang pangalan, ay binigyang karapatan ng Diyos na maging anak niya. Mga kaibigan at mga kapatid, ang tanong, ano po ba ang sampalatayanan ng tao doon sa pangalan niya? Ah, doon sa pangalan niya, ano ba ang ating um, sampalatayanan doon? Mga kapatid at mga kababayan na nakikinig dito po sa ating programang Expose the Truth.
Ah, yung sinasabi ba ng iba na ah, kailangan maniwala tayo na ang pangalan ng Diyos ay Jehovah? Kailangan tayo maniwala na ang pangalan ng Diyos ay Yahweh? O uh, Yahawa? Or Jesus Christ? Yun ba ang dapat nating sampalatayanan? At ta- kapag tayo po ay maniwala na ang pangalan ng Diyos ay Yahweh o Jehovah o Jesus Christ, eh ligtas na ba tayo? Magiging anak na ba tayo ng Diyos? Mga kaibigan at mga kababayan, yun ba ang dapat nating paniwalaan? Tandaan niyo po, ang nakalagay po rito sa talata, datapwat ang lahat na sa kanya'y nagsitanggap sa ating Panginoong Hesukristo ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Kapag uh, sumampalataya ka daw doon sa kanyang pangalan. Eh anong sampalatayanan mo doon sa kanyang pangalan? Ang alamin natin mga kaibigan, ano ba itong pangalan? Ah, pangalan na siya nating sampalatayanan para maging anak po tayo ng Diyos. Dito po sa Gawa Kapitulo four sa versikulo dose, sabi po ng uh, Apostol Pedro, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. Bakit? Sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaliligtas o ikaligtas. Sabi po ni Apostol Pedro, sa kanino mang iba, walang kaligtasan. Ibig sabihin, sa bansang Israel, ah, may ibinigay na pangalan sa kanila na sukat nilang kaligtasan o ikaliligtas. Kaya sabi ni Pedro, Apostol Pedro, sa kanino mang iba, sa mga ibang uh, tribo o sa, sa ibang uh, bansa, gaya nating mga Hentil, wala tayong kaligtasan. Sapagkat uh, walang ibang pangalan daw na siyang ikaligtas ng tao, kundi yung nanggaling sa langit. Walang ibang pangalan. Pangalan ang ginamit eh, mga kaibigan. So, yung pangalan po pala na ating sampalatayanan para tayo maging anak ng Diyos, ay yun po yung kaligtasan. Na kapag ikaw po ay sumampalataya doon po sa pangalan, maliligtas ka, magiging anak ka ng Diyos. Yan po ang ating uh, rineresolba, mga kaibigan. Ah, yung pangalan daw na dapat nating sampalatayanan, yun yung kaligtasan.
ng mga Hudyo, maging sa mga Griego, at sa lahat na sumampalataya. Ngayon, alamin natin ano itong pangalan. Ang pangalan, kaligtasan. Eh ano itong kaligtasan na ibinigay ng Ama mula sa silong ng langit dito sa lupa? Ano yung kaligtasan na yon? Ano yung uh, pangalan na yon? Dito po sa Roma, Kapitulo uh, one, sa versikulo labing-sais, ganito ang sinabi ni Apostol Pablo. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo. Bakit? Bakit hindi niya ikinahihiya? Sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Una, sa Hudyo at gayon din sa mga Griego. Maliwanag po mga kaibigan, yung ebanghelyo daw, hindi daw ikinahihiya ni Apostol Pablo. Bakit? Sapagkat yun daw, yung ebanghelyo, yun daw yung kapangyarihan ng Diyos na ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. So, yung ebanghelyo, yun yung ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Meaning, yung ebanghelyo at saka yung pangalan na ating sampalatayanan ay iisa lamang po, kaligtasan. No? So, ibig sabihin, yung pangalan na dapat natin sampalatayanan, yun po ay aral. Kaninong aral? Aral ng Diyos. Balik po tayo sa John uh, chapter one sa verse uh, twelve. Ulitin ko ang basahin, mga kaibigan. Sabi dito, datapwat ang lahat na sa kanya'y nagsisitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatan maging mga anak ng Diyos. Sino? Sa makatuwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. So yung pangalan na dapat nating sampalatayanan ay yung salita o aral ni Kristo na yun ay ibinigay ng kanyang Ama na ipinga, ipangaral sa atin. Verse thirteen, para mas maliwanag mga kaibigan, sabi dito, na mga ipinanganak, ah, yung mga sumasampalataya daw, ipinanganak na hindi sa dugo o hindi sa mga magulang natin, ni sa kalooban ng laman, ni sa kalooban ng tao, kundi ng Diyos.
Kalooban daw ng Diyos. E paano tayo maipanganak doon po sa kalooban ng Diyos? Kapag tayo'y sumampalataya. Alin? Doon sa kanyang pangalan. Na yung kanyang pangalan, yun po yung aral o salita ng Diyos. Sa unang Pedro, Kapitulo uno, sa versikulo twenty-three, ganito ang sinasabi. Yamang ipinanganak kayong muli, kasi naipanganak tayo sa mga magulang eh. Eh dapat maipanganak tayo muli. Yamang ipinanganak kayong muli. Saan? Hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan. Ano po yon? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Doon daw tayo maipanganak. Doon sa aral o salita ng Diyos. So kapag yun po ay mapakinggan natin, yung aral ng Ebanghelyo at sampalatayanan natin, ay bibigyan tayo ng karapatan ng Diyos para maging anak. Maliligtas po tayo sa pamamagitan ng aral na kanyang ipinangaral o ating mapapakinggang aral ng Diyos. Ang katunayan dito po sa Unang Korinto Kapitulo fifteen sa versikulo uno, ganito po ang sabi ni Apostol Pablo. Ngayon, ipinatatalastas ko sa inyo mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan sa pamamagitan naman nito'y yung aral, ebanghelyo, pangalan, ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. Maliban na kung kayo'y nagsisisampalataya ng walang kabuluhan. Kung tunay, genuine, yung pananampalataya mo, paniniwala mo doon sa pangalan ng Diyos, na yun po yung aral, yun po yung ebanghelyo, ay maliligtas ka. Pero kung yung pananampalataya mo lamang po ay uh, walang kabuluhan, hanggang salita lang, ay hindi ka magiging anak ng Diyos. Yan po ang maliwanag, mga kaibigan. Yan po yung uh, Nasa Biblia. Kaya lang ang nakakalungkot ay ang tao mas man, mas naniniwala doon po sa uh, ibang pangalan. Alam nyo, dalawang klase kasi yung pangalan eh. O ebanghelyo. May mabuting ebanghelyo o mabuting pangalan, mayroon din uh, pangalan ng Antikristo na ito ay aral din yung pangalan, mga kaibigan, ano? Kaya sabi ng ating Panginoong Hesukristo, naparito ako sa pangalan ng aking Ama o sa aral ng aking Ama, ay ayaw ninyo akong tanggapin. Ayaw ng tao tanggapin. Alin, yung aral o yung pangalan ng Ama. Kung iba ang pumarito, sabi niya, sa kanyang sariling pangalan o sariling aral, doktrina, ay siya ninyong tatanggapin. Eh alam niyo mga kapatid, itong mga tao kasi kung minsan uh, mas pinaniniwalaan nila yung mga um, aral ng mga tao eh. Ah, isinasawalang uh, kabuluhan yung aral ng Diyos at pinalitan nila sa aral ng mga tao. Yun po kasi ang ginagawa ng mga tao, mga kaibigan, no? Ah, sa Marcos Kapitulo uh, siyete, ah, sa versikulo uh, siyete, ganito ang ating uh, mababasa. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-sali, ang salit-saling sabi ng mga tao. Mas naniniwala ang mga tao yung salit-saling sabi eh. Ah, mas madali nilang pinapaniwalaan yung mga pamahiin, yung mga salit-saling sabi. So yan po ang sagot ko sa iyo, kapatid, ah, sa iyong katanungan na ah, paano ba maging anak ng Diyos. Ah, kailangan sumampalataya ka doon sa pangalan ng ah, Diyos, na kung saan, ano po yung pangalan, yun po yung pangalan na ibinigay niya ah, mula langit ah, dito sa lupa para ah, yun ang paniwalaan natin, sampalatayanan natin, para magkaroon po tayo ng kaligtasan at tayo yung tinatawag na anak ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. Hanggang sa susunod po, dito po sa ating programang Expose the Truth.